Pabor ang ilang may-ari at nagmamaneho ng electronic bike na iparehistro ang kanilang mga gamit sa Land Transportation Office. Sa pag-ikot ng DZRH News sa San Juan City, mula N. Domingo hanggang sa F. Blumentritt papasok sa Mandaluyong, marami ay rehistrado ng e-bike sa City Hall. Kaya para kay Kuya John John na naabutan ng DZRH sa Agora Public Market, mahalagang may legal silang basihan sakali mang mahuli o masita sa kalsada.
Hindi ka na yung mabala pa sa mga ano, mga ganun. Nakasita ka pa, masasabi ka.
Pamalengke rin at panghatid sa eskwela ng mga bata ni Nanay Maria ang gamit niyang e-bike. Kaya para naman sa kaligtasan ng kanyang sakay, pabor siya nga iparehistro ang e-bike na dumadami na rin umano sa mga lansangan.
Malaking bagay din naman to na siyempre pagka nagsabay-sabay nakaka-traffic din.
Pero kung may mga approve, may agam-agam naman ang isang tatay na si Mark na may angkas pang baby sa e-bike nang makausap ng DZRH. Hanggang ngayon kasi ay hinuhulugan pa rin umano niya ang gamit na e-bike, kaya baka dagdag gastos na naman ang pagpaparehistro.
Nyo pag nagrehistro. Oo, dagdag gastos na naman. Tulad doon nito, installment. Ito i-rehistro, siguro may bayad na naman.
Una nang sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na target nilang tanggapin hanggang ngayong araw ang mga panukala o ordinansa ng mga lokal na pamahalaan sa Kalakhang, Maynila hinggil sa pag-regulate ng mga e-bike sa lansangan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.